Hello, hello mga kabachingching! Ito na naman tayo, tumutupad sa ating pangako. At dahil nga nakantsawan tayong magpasopas at ito na nga, itinupad na nga natin. At ayan nga isang kaldero na yung dinala namin, kasama na rin ang playdate nila dito. Ayan si Asiel at excited ngang makipaglaro kay Jelly, susunod-sunod pa yan. Binalak sana naming magperya today, mga an hour away yun dito sa town. Yun nga lang, kakagaling lang ni Asiel sa sakit. Kaya ipinahinga na lang muna namin siya. Masyado ring windy sa labas para sa playground at saka sa lake. Sobrang excited nga nitong si Asiel lumabas. Palabas pa lang kasi kami ng pinto namin ay ngiting-ngiti na siya. Bakit nga kaya yung mga bata, no, sa gantong edad, tinutumba talaga nila yung mga laruan nila? Ayan nga, dumating na rin si paring NJ. Ready to play na nga rin yan si paring NJ. Nakakatuwa, ang lalaki na talaga nila. Habang nagkakainan nga ng sopas ang mga mother nila ay syempre, for the entertain naman tayo ng mga babies. At ang pinakamabenta ko nga dito ay kay Jelly. Ayan o, tingnan nyo, tuwang-tuwa ang bata. Abay, gandang-ganda yata to sa boses ko, kahit sintonado talaga. Pati nga itong si NJ ay napapatulala talaga. Akala yata nila ay si Miss Rachel lumabas na ng TV. Si Asiel naman ay mukhang sawa na rin sa boses ko, hindi na ako ganong pinapansin pero paminsan-minsan tumitingin-tingin pa rin siya at sumasayaw.
Swish, swish, swish. <laughs> Swish, swish, swish. The horn on the bus go swish, swish, swish. All through the town. Yay!
Ay naku mga kabachingching, sobrang hingal na nga ako. Grabe, for the entertain naman kasi ang ginagawa ng lola nyo. May pasing and dance pa talaga. Ay naku naman, ay Asiel, naku, andiyan ka na sa taas. Napakahilig nga kasi talagang umakyat itong si Asiel. Yan naman ang bagong skills niyang natutunan. Ayaw maglakad kasi natatakot, pero gustong umakyat kung saan-saan. Abay, master na master niya ng pag-akyat lalo sa massage chair ng tatay niya. Naalala ko nga nung minsan kung hindi pa ako nanonood sa CCTV camera dahil dalawa nga lang kami at kailangan kong mag-CR. Abay, napatakbo ako mula sa CR dahil nakita ko nasa tuktok na siya. Sobrang bilis nga kasi niyang umakyat, parang wala pang isang minuto nasa tuktok na kagad siya noon. Kaya ayun, nilagyan ko na talaga ng harang ang massage chair ng tatay niya. Nakakatakot kasi baka mahulog, hindi ko makita. At ayun, balik nga tayo dito sa kanta-kanta ko. 'Di ba si Jelly, mabenta talaga ako sa kanya. At habang ako nga ay todo entertain sa kanila, ito namang si Asiel kung ano-anong dinudukot sa ilalim. Anak, napaka-cute mo naman talagang tunay. Kurutin ka ni nanay, gigil mo ko.
Round and round, all through the town. The horn on the bus goes beep, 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 beep. The horn on the bus goes.
O ayan, di ba nakita nyo, napapasayaw at napapapalakpak talaga ang mga bata. Abay, magtayo na kaya ako ng daycare. Comment nyo naman kung may magpapaalaga. Char.
Masarap din naman mag-alaga ng mga bata, lalo kung hindi naman sila katupakan. Pero kung ganyan lang natawa-tawa sila, pangiti-ngiti, pasayaw-sayaw din sa ginagawa mo, abay, masarap talagang mag-alaga ng mga bata. Pero syempre, hindi naman talaga ganun ang reality. Nag-iiba-iba ang mood ng mga babies. Pero ganun pa man, masarap pa rin talaga silang alagaan. Wag lang magkakasakit, kahit maharot, okay lang. Well, anyway, ito nga palang tatlong batang ire ay 3 buwan lang at 4 na buwan ng pagitan. Kaya halos sila talaga yung lagi niyong makikitang magkaka-playmate. At dahil nga tuwang-tuwa ako sa reaksyon nila, lalo na kay Jelly, pinaulit-ulit ko yung kanta hanggang sa halos mawalan na nga ako ng boses. At habang nakikita ko nga silang nag enjoy at nakikijoin sa aking tugtugan at kantahan, ay talaga namang lalo ko pang tinatagalan. At dito na may sabi ko, itry niyang maglakad. Tingnan nyo naman ang aking Asiel. Basta may laruan, hindi mo mapapatayo yan. At nitong ang huli ay tinago ko muna yung mga laruan niya na cars. Kasi naman, tuwing makikita niya yun, ayaw niya talagang tumayo at mag-practice mag-walking. Ito naman si NJ, oh, tignan mo, ang galing-galing ni NJ. Going 10 months nga pala itong si paring NJ. At si Asiel naman, kaka-turn 1 lang. And then si Jelly ay 1 year and 5 months if I'm not mistaken. Naaaliw nga rin kami dito ni Kuya kasi sabi nga ni Kuya, ang daming pang boys na laruan ni Jelly. Buti na nga lang din at nagkaroon sila ng chance na maglaro today kasi nga absent si Asiel sa playdate nila last Wednesday. At ayan nga pala si Kuya Jello, parang lumayat si Asiel dahil ang laki ni Kuya Jello eh. Thank you Lord talaga kasi nga gumaling na si Asiel at wala na siyang sakit. Masigla na ulit ang baby namin. Yun lang muna for today's video. Bye mga kabaching-ching!